Magandang hapon po sa inyong lahat dyan, mga idol. Ako po si Paul Pizzo ng Hap and Sons Game Farm from Surigao City, Surigao del Norte, Caraga Region. Yan po ang location po natin. Kung gusto niyo mag-direct message po sa atin, nandyan naman po yung profile natin sa FB at saka nandyan naman po yung number po natin. Direct nyo lang ako pag message, okay? So andito po tayo ngayon sa national born ng ano po natin. WPC banded po ito at saka SBCC banded, yung local po namin. Mag-a-update lang po ako kasi para at least yung nag-aabil po sa atin ng pahulugan ay makikita nyo na na gano'n na po sila kalaki. So ngayong May 15, magpo 4 months old na po sila. So at least healthy healthy po sila. Tingnan nyo po. So pag malakas kumakain ang manok natin is healthy po, di ba? Yun. So ganito po mga idol, kung gusto nyo po mag-avail dahil meron pa naman slot dahil sa dami po ng na-produce po natin sa National Born, meron pa, marami pang slot. Ang ano dito is ang yung two-way cross na lang ang ano, ang tawag nito ng available. Sa material po, medyo di muna tayo mag-ano sa material kasi hindi ko pa nabilang-bilang kasi di natin alam kung ano mangyari. Kaya nga nagka-cut off muna tayo sa material sa National Born. So yan po ang ano, kung gusto niyo pong maging mag-inquire sa akin, PM lang kayo sa messenger natin. Nandyan naman po sa taas yung profile natin sa Facebook natin. So nandyan. Para at least may direct nyo po ako pag ano, bibigyan ko kayo ng details kung paano maghulog, mag-aabil kayo sa pahulugan, makikita nyo sa bloodline. Sa ngayon, two-way cross na lang po ang available natin. Kasi yung three-way, medyo naubos-ubos. Yung two-way kasi medyo may taas-taas na presyo kaysa sa three-way. Yan. So, yan, nakikita nyo na. I-focus mo yung idol ko na color. Yan <laughs> oh. Yan ang ano natin, bagong kulay ngayon na choco. Ang ganda po ng mga kulay nila. Ako, idol, I love talaga off color. Ganyan. So, red, okay naman ako. Pero mas maganda, dahil naka, ano dito sa akin na maganda ako, yung nagagandahan ko sa off color eh. Sinusubukan. Kasi itong mga off color nito, is yung mga throwback. Hindi ko Hindi ko sila ginalaw, pinaparami ko. Pero yung mga choco natin, dati-dati pa ito na ano natin, na UC line. Galing po ito kay Idol Randolph Plaza, yung bloodline na niyan. So, sa unang breed namin, kasi yung una, yung financier po natin, paiba-iba. So ngayon, paiba-iba ang gusto. So, sa tingin ko kasi, nalalaman ko na medyo mataas po ang percentage ng ano po nila. Sa, alam niyo na, hindi na natin babanggitin. So, disclaimer ha, disclaimer. No animals were harmed of the making of this video, mga idol. Wala pong talagang nasaktan. Okay. So, andito po tayo. Yan, ang choco po natin. Gwapong gwapo. Oh, ganda ng katawan. Mahaba. Gwapo. Tingnan nyo. Gwapong gwapo. Yung choco natin. Pulang-pula na yung mukha. Ayan. Gwapo. Dirty pit. <laughs> Ganda oh, di ba? Yung mga choco natin na UC line. Galing po kay Randolph Plaza. Oh, yan. Ganda po. Yan. So, yan po. At least, yung naghuhulog sa atin sa National Born, nakikita nyo na na healthy po sila. So, by September second week, marirelease na po natin. Okay? So, yun lang mga idol. Huwag natin kalimutan mag-ingat. Huwag natin kalimutan magdasal. Pag magdasal man tayo kay Papa Jesus, lagay po natin sa isipan, sa puso po natin si Lord. God bless! Good afternoon!